Umulan ng saludo at paghanga sa social media matapos kumalat ang kwento ng isang estudyanteng tindero ng gulay. Abay, hindi po niya ikinahiya na third year college student na si Jacinto Alam ang paglalako ng gulay sa kanyang eskwelahan sa Cagayan State University sa Tuguegarao City. Sabi niya, gusto niyang makatulong sa pamilya para kumita, lalo't napuruhan ang kanilang pananim nitong mga... Tapos saan mo ginagamit yung kinikita mo?
Bali yung mga kinikita po namin na ginagamit po sa aming pang-araw-araw na gastusin po dito sa bahay, ma'am.
Anong pangarap mo pag nakapagtapos ka sa pag-aaral?
Makapagturo po, ma'am. Yung course ko po kasi, ma'am, is education po, ma'am.
Ayun, gusto niya maging isang guro. Yehey, nakakatuwa naman si Yan, dahil malayo ang maaabot ng mga batang nagsisikap at may pangarap.
Good job!
At dahil dyan,
Good job!
ay gusto kong mag-ambag ng konting pandagdag sa pambili mo pag-angkat ng gulay. Ano? May GCash ka ba?
Ay!
Wala po, ma'am.
Ay, wala. Oo, sayang. <laughs> Hindi, hindi.
Remittance, remittance. Pwede naman.
Meron ka bang kaibigan na may GCash or kamag-anak or ano na, konti lang to, pasensya ka na sa konti na kayanan ng Sol Aragones Foundation. Meron ba?
Meron po sa kapatid ko, ma'am.
Ayun, kay kapatid na lang.
Sige, mamaya.
Si Alin Vicky tatawag sa'yo mamaya, kukunin yung contact number, kung ano yung GCash, para makapagbigay ng kaunting tulong lang ito para naman pandagdag sa pag-angkat mo ng gulay. At sana ipagpatuloy mo ito. Huwag mong kalimutan na kapag nagtagumpay ka, tulungan mong maiahon ang iyong pamilya.